Ayaw niya.
Hindi ko alam eh.
Saka lang po.
Bakit? Nasaan lang?
Nakatapos na siya. Ayaw niya umakyat eh. Hanggang lang naman tayo sa may ano eh. Sa may pinakagano na cross.
Yes, be healthy. Come on. Mamaya na ako natin kayo na.
Ah! One! Teka lang. One, two.
Come on, come on.
Uy, na. Naging hobby ko rin kaya to. Yung ano pa, yung mga roll-roll pa na free, pa develop ako, di ba may mga free?
Dito, last summer.
Kaya ako nawili <laughs> sa free. Eh, ang ano naman nun, ang taga to.
Ito ba yung bato rito?
Ang printing naman, nasagot nila mama eh.
Yung malaking bato eh. Doon hindi si teacher.
Ah, hindi tayo ano, sinasabi mo yung Korean talo, Korean!
Oh, I love this place.
Sa mga bayani, tubig agad sa mga bayani.
Contract na nga kayo.
Wow, fresh na fresh. Lamig, galing dagat.
Hindi talaga.
Tumatakbo yung gago. Nagulat ako, akala ko statwa. Tumingin yung aso.
Oh, picture, picture. Picture.
Okay, kaya mo sa phone mo.
Pwede naman dyan ah.
Tayo tayo.
Gago, paano, para mailagay kagad sa ano, di ba? One.
Lamig.
Tignan mo pa against the light. Tignan mo. Against talaga. Against talaga.
Again talaga. Pero okay na yan.
Makukuha yan, makukuha yan.
Ito sa kabila.
One.
Ito sa kabila.
Pwede yan, pwede yan.
Yung may aso.
Makukuha yan, makukuha yan, makukuha yan. One.
Yung
Yeah, puro katawan.
Puro katawan. Uy, huwag yung palapitan, kuya.
Minsan kasi makukuha yan eh.
Malinaw yun sa iyang camera ko, huwag yung galala.
Nakamagaling yung hawak.
Ako eh. Doon ka, Jeff. Nakahang ka doon. O, ayan, go, go.
Ayan.
O, papasok ka, go. Ay, 200 daw eh. Magkano ba? Ha? Ano doon? Doon tayo. Ayoko. <laughs> Bayaran mo ako. Ang entrance ko magkano? 10 piso? Bawat isa. Hindi yung kanina. Hindi doon, sa labas.